Anong ginawa mo nung nalaman mong ang KathNiel hiwalay na?
Tangina, Primo! Matalino akong tao eh. Pero pagdating sa'yo, ewan ko, natatanga ako. Ano na naman yung kapalit kapag binalikan na naman kita? Titigil na naman yung mundo ko para sa'yo. Ilang taon na naman ang buhay ko yung sasayangin ko.
Isa ka ba sa mga nagpakalat ng masamang balita?
Kumalat po ang balita at hanggang ngayon po ay kalat na kalat ang kwento na nagkahiwalay na raw po si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo.
Isa sa mga nalungkot?
Napakalungkot ho ng balitang ito.
O isa sa maraming umiyak? To be honest, isa ako sa mga nanginginig basahin ang post ni Kathryn at hindi mapigilang maging emosyonal dahil sadyang mararamdaman mo kung gaano kasakit yung kahit ayaw mong lumayo sa taong naging parte ng buhay mo sa mahabang panahon. Pero yun yung mas kailangan nyong gawin. Yun yung mas best na maibibigay nyo sa isa't isa, ang magpalaya. Pero sa kabila ng nararamdaman natin, may Kathryn na sobrang nasasaktan. At ano nga bang bagay ang mas makakatulong sa kanya sa panahon na ganito? Story time lang guys. Naalala ko pa nung muntik na akong maaksidente after panoodin sila sa Abu Dhabi. It's a long drive from Abu Dhabi to Fujairah. Namuntik na akong makatulog habang nagmamaneho. Mabuti na lang may kasama ako ng mga panahon yun. Mapanood lang siya, makita lang siya in person, kahit walang tulog. Sige. So tama na ang in denial stage guys. Tanggapin na natin at mag-move on. At para sa buong puso kong pagsuporta sa kanya, naisipan kong magpa-haircut para kay Kath.
Wala kay Kathryn.
Sabi nga ni Basha, isa sa mabisang paraan daw para mas mabilis mag-move on ay ang magpaputol ng buhok. Sabayan natin siyang maging positibo sa pagharap ng bawat bukas kahit wala na yung taong minsang naging pangarap na makasama hanggang sa pagtanda. Para kay Kathryn, move on.